Na yung Congress naman na yan, hindi naman yan nanggaling sa bula. Tayo ang naglagay dyan sa mga yan.
Na mga uri ng galaw na tinatawag na Project P I o papirma-pirma ng
Magandang araw mga kababayan, at ito po ang ating panibagong reaction video na naman. Ako po, itong Oplan People's Initiative ay talagang galing umano sa utos ni uh, House Speaker Martin Romualdez. Yan po ang nadiskubre ni Ka Eric at uh, Ibinuking dito sa kanilang programa na Laban Kasama ang Bayan. At hindi lang po ah, mga kababayan po natin, kahit pa ang mga senador po natin ay umalma na rin at gusto na rin umano sugurin ng ilang senador itong pamunuan ni House Speaker Martin Romualdez. Ikaw ba naman, isang senador binoto ng uh, sambayanang Pilipino, unlike sa congressman, eh, distrito lang, itanggalan ka ng kapangyarihan dahil sa kanilang uh, personal na agenda. Yan din mismo ang sinabi ng super ate ng ating Pangulo na Senator Imee Marcos. At yan po mga kababayan po natin ay mukhang hindi na matutupad dahil ang Senado ay magkakaroon ng kanilang sariling version itong CONAS umano, mga kababayan po natin. Paano ito? Yan ang ating uh, matutuklasan. At sa ngayon ay pakinggan po natin itong mga uh, ibinunyag ni Ka Eric, Doctor Loren dito sa kanilang programa. Alright.
interviews. Uh, one of the interviews na pinaunlakan niya na gusto niyang uh, paimbestigahan itong reklamo mula sa Albay and even dito sa Quezon City at sa Makati na may mga gumagamit ng mga panloloko like gamitin ang A I C S ng D S W D o yung uh, Assistance for uh, Indigents or Individuals in Crisis Situation na hindi dapat kasama ito sa panloloko sa papirma-pirma at ang tupad ng DOLE. At kasama dyan, ang sinabi niya, ang nakakaiskandalo na one hundred pesos na signature buying tantamount to vote buying, which is a gross violation of the Omnibus Election Code, criminal offense po ito. At sinabi niya na hindi naman ito gagalaw kung walang pumupondo at walang nag-o-orchestrate at nagmamaniobra. At ang isang tinumbok niya, bagamat hindi direktang si Speaker Martin Romualdez ang uh, nagtutulak ng mga ganitong pagkilos, ay makita naman na ang mga staff na konektado sa kanyang opisina sa Kongreso like Jet Tronco, isa yan sa pinangalanan sa mga report na kumakalat, ang nagmumudmud ng mga pormas para po itulak sa mga barangay officials, mayors, upang uh, pabilisin ang isang uh, grand scheme of deception and manipulation dito sa papirma-pirma o tinatawag na Project P I nila. At sinabi niya na bagamat mayroong mga hakbang na ito, ang Senado ay malinaw na nakapokus sila uh, kung posible mang magkakaroon ng charter change proposals sa konstitusyon sa economic provisions lamang. Limitado ito. At ito ay hindi sa pamamagitan ng isang grandioso at ginagastusan, may mga T V ads pa at napaka-questionable na mga uri ng galaw na tinatawag na Project P I o papirma.
Naku po, Project P I, yan pala yung uh, pamagat nitong kanilang sinusulong na People's Initiative.
At gumastos na nga ng uh, milyones. Samantala, marami pa dapat ang ipa-priority ng ating gobyerno. Ah, itong uh, transportation po natin, itong modernization, mukhang marami, marami pang ah, mawala ng trabaho. Itong sa agrikultura po natin, itong mga gulay ah, na ipinamimigay na lang na hindi binibili ng ating gobyerno at wala na rin bibili, kaya ipinamimigay. Ang iba, dinadump na lang. So mga kababayan po natin, dapat isa sa i-priority ng uh, Kongreso, dahil sila ang gumagawa ng batas, i-priority ng ating Pangulo at ng Senado, hindi yung puro constitutional amendment. Tapos ang kanilang tinatarget ay pansariling kapakanan at manatili sa pwesto. Naku po, dahil alam kasi nila na hindi sila mananalo.
Pirma na ngayon ay nabubuko na pad, at isa pa palang malaking hakbang mula sa mga maraming kongresista at mukhang doon nga at the doorstep of the Speaker of the House ang dulo, ang punot dulo na pinanggalingan. Ma'am Lorraine.
Um, actually, no, in reality, nasasayangan ako dito sa opportunity na to kasi I also believe that uh, that that nineteen eighty-seven Constitution should be um, revised already, 'di ba? Mm. Or marami, it's not working anymore, hindi na siya ganun ka-relevant. Kaya lang ginagamit ito para para sa mga ambisyosong mga politiko, no? So, uh, apparently it's the speaker behind all of this so that he will be the highest, uh, one of the highest officials in the land, either
Ayan, <laughs> ambisyoso talaga, ano? Highest man on the land. Grabe talaga ambisyon nito ni Tamba.
prime minister and then eventually yata may, may presidential ambitions. Yung presidential ambitions kasi, bahala na tayo doon. I mean, it's not, there's nothing wrong with it, no?
Hmm.
Um, I really think that a lot of politicians, yan yung, yan yung ambition nila and that's perfectly fine, no?
Tama.
Pero to use uh, the resources of government and to break the law, no? Talagang binabraso at lahat gagawin, no? Na, um, sa totoo lang, nakakatawa na. Parang wala bang respeto sa sarili itong mga ito?
Comedy. <laughs>
Wala bang respeto sa Pilipino itong mga ito?
Yeah.
Nakakahiya yung ginagawa ninyo, no? Uh, hindi naman tanga ang taong bayan. Magkaroon kayo ng konting respeto sa amin at saka magkaroon kayo ng konting respeto sa Pilipinas, no? At saka sa constitution natin na, at saka yung sa resources natin. Kasi the, the priorities right now are so skewed that you can really see where the heart of this Congress lies, no?
Yeah, correct.
It's really, it's really um, nakakalungkot kasi all that that kind of money, no, an obscene amount is being used mm. for the for the personal ambitions of Martin Romualdez when it can be used for those who really need it the most.
Yeah, klaro.
No? Sa sa Barangay Development Program pa lang, no, ang binibigay ninyo two million bawat sa pinakamahihirap na mga barangay. Eh, eh para sa mga ambisyon mo, billion-billion 'yun, no?
Yeah.
So that that ano the The, the, ano, the discrepancy is so huge and it's um, actually very obscene to look at.
Ang tinigbas nila din, Ma'am Na makalaki. Yeah.
And all of this is really quite an obscene exercise.
six point five billion po ang tinigbas, Ma'am Lorraine, Brother Franco, mga kababayan, mula sa supposedly ten billion para sana sa mga almost eight hundred barangays.
Poorest barangays in the country.
Uh, forest barangays na mga matagal na ginapos at sinira ng terorismo ng C P P, N P A, N D F. So,
So grabe pala, no? Ngayon natin malalaman sa programang ito, mga kababayan po natin, na ang ilang barangay pala na sadyang may hirap na pinupunduhan ng ating gobyerno para pagandahin, mai-develop, pagandahin yung mga daan, bigyan ng subsidiya yung mga farmers po natin, pasok sa kung ano mang programa ng ating gobyerno para mabigyan ng uh, tulong itong mga mahihirap na mga barangay, mga liblib. Ay, tinatapyasan pa ang budget, mga kababayan po natin. Samantala, itong Comelec na hindi naman humingi, binibigyan. Itong Pangulo, napakalaki yung travel fund. Itong uh, House of Representatives, napakalaki, billion-billion ang kanilang travel fund, mga kababayan po natin. Ah, so which is hindi naman necessary kung tutuusin. Itong pag, totoo lang ha, hindi naman na binabas natin ang Pangulo, ano? Itong pagpunta niya ngayon sa Brunei para mag-attend uh, sa isang kasalan umano ah, ng uh, royal blood doon, mga kababayan po natin. Para sa akin, parang hindi naman na part ah, ng trabaho ng Pangulo yan ah, para sa ating bansa. Yan ay parang pagpapakitang gilas lamang na kaya nilang dumalo sa mga ganitong event, which is marami pa ang uh, dapat i-priority ng ating uh, gobyerno. Ano? At ang expenses, mga kababayan po natin, di ba? Ang ini-encourage ng ating gobyerno, magtipid, magtipid dahil sa mahal ng uh, bilihin. Pero itong ating gobyerno, ang namumuno sa ating gobyerno, panay travel na lang. Naku po, napakalaki ang travel fund ng ating gobyerno, napakalaki ang travel fund ng House of Representatives. Pero itong mga programa pala ah, ng ah, ating ah, mga mahihirap na kababayan ay hindi nababudgetan. Ngayon, gagastusan nila ng bilyon-bilyon itong ah, People's Initiative para sa kanilang sariling kapakanan. Di po ba, mga kababayan po natin, ito ay malinaw talaga na pansariling uh, kapakanan lang. Hindi nila naiisip eh. Hindi nila naiisip ah, ang mga mahihirap nating kababayan. Tayo po.
subalit pagdating sa bicameral, meaning yung joint representation ng panel of the House of Representatives at ng Senate, tinigbas nila is around six point five billion pesos. Samantalang pinunduhan nila na hindi naman hiningi ng COMELEC dahil wala namang paggagamitan sana yan, fourteen billion, mga kababayan, ang kanilang isinalaksak at itinago sa COMELEC para sa referendum.
No. Mm-hmm. Mm-hmm.
Napakalaki.
Grabe.
At very scandalous po ito sapagkat hindi nga hiningi ng COMELEC yan dahil hindi naman yan para sa regular conduct of midterm elections o registration of voters.
Mm.
Nakalaan pala yan talaga para sa project sa pagbabago ng konstitusyon. At ito yung kinikwestiyon ng taong bayan. At siyempre, hindi mawawala sa isipan ng taong bayan Na hindi nga ninyo maliquidate at maipakita sa taong bayan ang naiwan ng mga two billion mahigit na travel fund nyo nung panahon ng Disyembre na biglang nawala. At kayo'y nagkawalaan din at naglakwat siya marami sa inyo sa House of Representatives. Ngayon,
Nako mga kababayan po natin, ito na naman si Ka Eric, ano? Nako, sigurado makukulong na naman to si Ka Eric sa House of Representatives ba? Kasi binabakbakan niya na naman itong travel fund na natira. Nako po, saan nga ba napunta itong uh, mahigit dalawang bilyon na travel fund ng House of Representatives? Nasaan na kaya ang kanilang mga resibo? Nagbibingi-bingian lang hanggang ngayon. Grabe naman ang mga ito. Ang kakapal ng moks, mga kababayan po natin, ano?
ang mga ganitong hakbang ang inuuna nyo samantalang umaharap tayo sa napakataas na mga bilihin.
Yari ka Ka Eric.
Maraming mga pamilya, mga mahigit kumulang one hundred thousand na mga public utility jeepneys mawawala ng kabuhayan at hindi makapag-consolidate because they need to put up three million pesos equity for cooperative consolidation. Sino ang mag-aalaga nito at mag-aruga sa mga taong ito? At ang napakalaking problema ngayon, nabubulok yung mga gulay dahil kulang sa storage facilities ng ating Department of Agriculture. Unahin ninyo mga papirma na ito. Kaya tama yung ginagamit na word ni Ma'am, obscene. Dadagdagan ko, scandalous maneuver of political, uh, immoral.
Immoral. So, it's so immoral.
Yes, sapagkat sa panahon na lugmok ang milyong-milyong mamamayan, uunahin ninyo ang panluloko sa papirma-pirma na hindi ito interes ng mamamayan. Hindi ito totoong charter change sapagkat ito, ang layunin ang talagang lumalabas kung bakit gusto nilang magkaroon ng joint voting ang Senate at Congress, baguhin ang gobyerno, isasakay lang ang kunwari economic provisions sapagkat gusto nilang i-dissolve ang Office of the Vice President at magkaroon na lamang ng parlamentaryo, Prime Minister at ang Presidente magta-transition into a Prime Minister at unicameral government na one Congress, one executive jointly. Pero hindi yun ang totoong layunin nila, concentration ng poder at extension ng poder. Kaya nila ginagamit ang panloloko na ito. So tigilan nyo nga yan at uh, gagamitin namin ang termino dito, iskandaloso, napaka walang mudo at immoral at walang damdamin, insensitive. Ang mga taong ito na ginagamit ang kapobrihan ng mga mamamayan para lokohin at linlangin sila sa isang political agenda. Pero magkaroon kayo ng pag-iingat, mga kababayan, sapagkat ang C P P, N P A, N D F naglabas ng directive kaninang umaga. Nakita ko rin sa kanilang mga publication, sa kanilang Central Committee, na kanilang itinutulak ang kanilang mga urban operatives. Tinatawag nilang mga National Democratic Forces, natutulan daw itong Charter Change Initiative, Ma'am Lorraine, Brother Franco. Alam natin na gusto nilang pumapil sa mamamayan na kunwari sila ang tagasalba sa kahirapan ng mamamayan, pero gagamitin nila ito para maka-infiltrate at makapenetrate sa mga communities upang makapagpropaganda at itulak ang recruitment dito sa mga kawawang sektor natin.
Uh, you know, if they really care about yung kahirapan, bakit nila hinihingi yung abolition ng Barangay Development Program at ng N T F L C A P?
Yes.
Now, this is a very sparkling gem of a program, yung Barangay Development Program na yan. Talagang uh, diretsong serbisyo at napakaraming buhay ang na, napabuti niyan. For instance, and it ties up very, very neatly with what this, this Congress is doing. No? Mm. Um, Araw-araw sa buong Pilipinas, no, napakaraming bata na naglalakad ng oras para makarating sa kanilang eskwela. May mga may mga ano pa, may mga bata pa na na sumasakay pa ng bangka. That sort of thing. Kahirapan talaga. Mm. And yet, ganito yung discrepancy. Nakikita natin ngayon, no, na they will they are willing to spend billions for the for the ambition of their leader to suck up to their leader. Mm.
So kita niyo po ano mga kababayan po natin ang sentimento ni uh, Doctor Loren at itong ni Ka Eric nga mga kababayan po natin na pilit na binabawasan, tinatupsiyan ang pondo uh, ng mga mahihirap nating barangay. Samantala sa kanila ay tibang-tiba, ah, napakalaking pera ang napupunta sa kanila mga kababayan po natin. Ang uh, nangyayari pa ngayon sa ating gobyerno dahil uh, talamak ang korupsyon, abay ginagamit din ngayon nito mga kaliwang grupo ah, ah, para gamitin na makapag-recruit muli. Alam po natin na sinabi na ni Pangulong Marcos ah, ay wala na ngang puwersa itong uh, gerilla, itong makakaliwang grupo. Pero posible makakabalik yan mga kababayan po natin. Dahil ang mga kababayan po natin kapag nakita nila na yung mga namumuno sa ating gobyerno eh talamak ang korupsyon, diyan nagsisimula ang pag-aaklas uh, mga kababayan po natin. Unlike sa administrasyon ni Pangulong Marcos, nakita po natin, uh, ni uh, Pangulong Digong, nakita po natin na ang mga Pilipino ay mas natuwa dahil nababawasan ng korupsyon, may karapatan ka pang magsalita at makapag-complain sa mga abusadong politiko at ilang ahensya ng gobyerno na kapag kailangan mo ang serbisyo ay hindi ka napagbibigyan. Pero ngayon nawawala po mga kababayan po natin. Kaya kung tutuusin, itong administrasyong Marcos, hindi naman natin binabatikos mga kababayan, ay inaani niya pa ang sinimulan ni Pangulong Digong, itong insurgency na pag-create nitong N T F L C A C. Tingnan mo ha, halos naubos na sila dahil dito sa N T F L C A C mga kababayan po natin. At dahil yan sa administrasyong uh, Digong, itong mga pabahay na sinusundan ni uh, Pangulong Marcos, itong infrastructure. Ah, so maraming proyekto ng uh, Pangulong Digong na ngayon ay inaani ng administrasyong Marcos. Ang masakit lang po mga kababayan po natin, minsan ay hindi na kinikredit ng administrasyong Marcos sa administrasyong nakaraan. So ganun talaga ang uh, politiko. Ganun pa man mga kababayan po natin, hindi po natin ninanais na magkawatak-watak at uh, magkaroon ng uh, gulo uh, dahil lang dito sa People's Initiative, dahil lang sa pagbabago nitong uh, konstitusyon po natin. Ang nais po natin talaga na magtulungan ang bawat Pilipino na gumanda naman ang buhay. Siyempre, pinapangarap natin na bumaba ang presyo ng bigas <laughs> at iba pang pangunahing bilihin mga kababayan po natin. Posible kaya yan mangyayari sa administrasyon ni Pangulong Marcos o baka mas marami pang travel ang ating dapat aasahan. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. At yan lang po yung ating uh, update at reaction video ngayong araw. Maraming salamat.